Hi guys, so off ko ngayon and nasa Nam Cheong na ako. Nagbaba ako sa Nam Cheong and then sasakay ulit ako ng tren papuntang Tung Chung. So magkikita na naman kami nila tita ko. Dito yung outfitan ko ngayon guys. Tingnan niyo, ang luwang na yung <laughs> aking belt kasi nga guys, grabe na yung pinayat ko. So bumili pa ako ng belt kasi sobrang luwang na sa akin to. <laughs> So ayan, see you there Auntie Mian and Auntie Edith. <laughs> So guys, ito na yung tren papuntang Nam Cheong. Ay, Nam Cheong. Papuntang ano, Tung Chung. So ito yung tren, pakita ko lang. Ayan siya. Ayan guys. So ito yung tren papuntang Tung Chung. Magbaba ako doon and then lalakad na naman. <laughs> Papakita ko sa inyo guys kapag nandun na ako sa Tung Chung. Yun lang. Hi guys, so nasa Tung Chung na ako. Ayan. <laughs> Laag na naman, pasyal na naman guys. I-exit muna tayo guys. So ayan guys, naka-exit na tayo at maglalakad na naman tayo papunta doon kila tita. <laughs> Ang layo. Lakad-lakad na naman tayo. So, update ko kayo mamaya guys kapag nakita na kami ni tita ko. So, yun lang. Hi guys!
Isa lang po dito.
So, kasama ko na naman siya. Ayan. <laughs> Kami-kami na naman. Video to. At saka, nagmagpapa-stories pala si Auntie Mian. So, ayan.
Nagpa-storage ako guys. Kahit for good na.
Pa-story siya ngayon. Oo. Hindi ka na babalik? Ay, babalik.
Magpo-for good na tayo.
Magpo-for good na siya. Hindi na siya babalik guys. So, kausap ko rin si Palalabs and John. So, yun lang. <laughs> Mag-hi ka muna.
<laughs>
Hello.
Pasok na ako.
Oh, sige na, pasok ka na.
Ate kasi nalaglag anti.
Bye-bye. Asan na yung I love you? Kiss ko. Kiss. Kiss ko nga eh. Kiss ko. <laughs> Tawa-tawa sa Timian. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Ingat. Bye. Love. Sige, bye-bye. Love you. Hi guys, so nandito kami ngayon sa ano, papestory si tita ko. June
Nakaasi ka mo sa nagpagpagtag ka, ate Nin.
January ka makita ni
Labahan mo lang yan doon.
06 0.
Ay, sakit. Sakit lagi pa na na. Ano pa dahil kartib ni sister ko? Eh, naalam ka niya. Kanto pa detoy ah.
Ate lang pangalan lang yun nalagay dito.
Yes, darling. Pati telephone number.
Sige po. Telephone number 918 43 918 4.
Ito na. Eh, katam na.
Ay, sorry, sorry po. Thank you.
Okay na yan. Katam na darling.
Hi guys. So, ayan, nagpa-storage
Dili, daya mo na oh. Di pala, palapit pala, palapit pala. Medium.
Busy, busy sila lang doon.
Medium. Medium.
Busy, busy. Ay. So guys, naghihintay kami ng bus. Sakyan papunta dun sa Tsuen Wan. At ito, nagpapa-storage si Auntie Mian. So kasama ko si Auntie Edith, ayan, at saka si Auntie Mian. So, ayan, samahan namin siya magpa-story. So, yun lang. Ala, sige Auntie Mian. Pa-storage siya guys. Ayan yung mga tao dito, ang dami. Ayan, dami nila.
Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater.
Hi guys, kain tayo.
Straight up from nothing we go.
Ayan si Auntie Mian.
Higher than the highest skyscraper.
Si Auntie Edith na naman, kasama ko.
No little league, we major. The proof is in the paper.
Ulam namin.
We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright.
Mahirap yung ulam guys.
Eh, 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 eh.
Kaylani, I got you. Yeah. And it's a feeling that I can't explain.
Ha? Ito ko ulam. Sorry, sorry, Ben, ha?
How you make it in your team still stay the same.
Sorry, Ben.
Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more.
Kain.
Go hit the Bentley store and no credit card debts no more.
Kain, Ben po.
I bought the crib and it's an escrow now.
Lenin, tulong pa Karen, tulungan ta ka.
So you don't never have to worry about how you gon' pay rent no more. I put my team in position, now they making a killing.
Ay, mati. Di ba gawid ka?
Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with them, ordering bottles of the Ace when they send them.
Akin po.
Till it ain't enough space up on the table to fit them. Go ahead and
Oo nga eh. Hayaan mo.
Raise a cup up for all my day ones.
Mas mabuti yan.
Ate, ang
Middle fingers for the haters.
Ano ba yan? Hi guys, so ayan, nandito kami sa Ukayan. Nagpalit pala ako ng damit guys kasi sobrang init yung damit ko kanina. At ang init-init dito. So kita nyo naman, ayan, nasa Hukayan kami. Ayan, yung dalawa nag-uukay sila. Kung meron silang makita, <laughs> magustuhan. So, yan lang muna guys. At ito yung dala ko. <laughs> Marami na kasi akong napamili. So, yun lang. Hi guys, so nandito kami sa Shang. Ano man ng silver. Ayan, bibili ako ng silver ni Nicole. So, ayan. Nakakuha na ako guys. Tapos, parang gusto kong bilhin yung isa kanina para couple kami ni Bilhin ko na lang yung isa guys, para dalawa. Ang daming tao dito. Legit ito na ano, 925 na silver.
高峰嗰啲喺度啊。
Hi guys, so nasa silver pa rin ako. Mag-pay na ako guys. Para makuha ko na yung ano, binili ko kay Miguel. Ayan. Sa silver. Daming tao. Ayan, Timiano, lakad palakad-lakad lang siya.
Nakakuha na ako.
<laughs> Nakuha ka? Ang bilis naman. Ang bilis niya nakakuha guys. Tingin mo ta. So, yun lang update ko. Update, update lang guys.
Sisinublag ka mga gawid.
Hi, Auntie Mian.
Gawid namin mga lalaki, tinadya na ko na nga ubingan ka.
Oh.
Otso. John.
Karkarupa na dyan. Hi guys. Oh, kape na naman tayo. Kape-kape bago mag-uwi. So, Chunmon. Oh, kape-kape. Kaya taga Quirino yan din siya. Taga Quirino dun sa amin. Kape.
Haba na ng buhok mo, kuya.
Yan, kape-kape tayo. Kape tayo guys.
Ya, punto mo kami aja ngayon. Kawan raman na lagaro.
Gusto ko mag-beer, kaya lang wala yung beer na gusto ko. So, magkape na lang ako.
Gusto ko nang bumitaw.
Ala, sige. So, yun lang.
Kunin mo lang.
So guys, andito na ako sa Shuko. And, ayan. Pauwi na tayo. Hindi na ako nakapag-video kanina. Nagpaalam tayo sa mga auntie natin. So, ayan lang guys for today's video. Tingnan nyo. Oh. Grabe, alas 8 na. Ayan. So, yun lang po.